Suzuki Transformer. So baka ganito ang issue ng inyong sasakyan, malakas kumain ng gulong. So ang video na ito ay makakatulong sa inyo. Right, kung mapapansin natin, ubos na ubos yung gulong sa loob. Spare tire na nakakabit kasi sabi ng customer, two months lang ubos na yung gulong. Kung observe natin, yung gulong na to, both side, uh, pasok yung taas, then nakalabas yung ilalim. So naka-negative camber siya, at the same time nakabukaka. Okay. So ito naman, nai-align na natin, naikabit na din natin yung bagong gulong, at the same time, naibalik na din natin yung original mags dito sa kabilang side. So pansinin niyo yung pagkakaiba. Okay, so ayan, alignment po ang kailangan. Ayan, so kung mapapansin nyo, yung loob na gulong, tangos na tangos, spare tire na yan kasi natangos na nga yung nakakabit dyan, padalwa na daw yan, two months lang. Okay, so ayan, rack and pinion siya. Kung mapapansin nyo, may pinagtastasan kasi converted to. At kalimitan, kapag ka nilabas to, minsan hindi na ito naisalang sa computer wheel alignment, kaya obserbahan nyo yung inyong mga unit kung okay ang tangos ng gulong. So kung tagilid siya, katulad niyan, ipa-align po natin. Okay, mas mura ang alignment kaysa gulong. Ayan. At bago isalang yan sa alignment, siyempre kinakailangan natin i-check yung pangilalim. Okay, so ginadyakan yan, kakalugin natin para makita natin kung okay ang kanyang mga bushing, rack, rack end, tie rod, shock absorber, shock mounting. So minsan po ang iba natatakot magpa-align kasi ang dami daw tinitingnan. Sadya pong titingnan niyan kasi walang silbi ang alignment natin kapag ka may sira ang pangilalim. By the way, bago po tayo magpagawa, kalimitan naman po libre ang check-up sa mga alignment center. Ganun din po, pwede tayong kumuha ng estimate para alam natin kung magkano ang babayaran kung ipapagawa natin. Okay? So, since computer wheel alignment, magkakabit tayo ng mga sensor sa gulong. Apat na gulong, kakabitan natin ng sensor para makita natin yung reading o yung adjustment na kinakailangan natin gawin. Usually po, merong dalawa lang kinakabitan, meron ding apat. So, depende po sa computer na gamit. Yan, pagkatapos makikita na natin yung reading. Kung mapapansin natin, meron siyang reading sa taas. Tatlo yung reading, you know? Bali anim, tatlong hilera pababa. So, yung, yung nasa taas, yan po kaya dalawa both side dun sa unang gulong yan. Para sa unang gulong yan. So, yung taas, siya yung sa caster. So, yung atras abante ng gulong. Yung pangalawa, yung camber, yung negative five natin. So, green siya kasi pasok siya sa specs. Pero mas maganda po kung siya nasa zero o sa positive kasi kapag may sakay, dumadapa siya. Then yung one point, negative one point two zero, siya po yung ating two in two out. So nakabukaka siya. Kalimitan po pag negative yan, tumatangos talaga ng gulong sa loob. So yan yung i-adjust natin.
Okay, so pagka mag-adjust tayo ng two in, two out, ayan, ito yung ating ini-adjust. Tatanggalin yung lock, then pipihitin natin na yung rack end. So habang ginagawa yan, siyempre nakamonitor tayo sa computer, kita natin yung galaw. Ngayon kung ang gamit natin Itali o Metro, so kanya-kanya pong diskarte yan. Yung basta yun yung kanyang adjustment para sa two in, two out. At dahil nga computer yung gamit natin dito, so habang ginagalaw natin dito sa ilalim sa rack end, so makikita natin nagbabago yung uh, number dun sa monitor. So antay natin siya mag-green. So depende po sa specs ng computer kung ano yung reading. So usually, yan, katulad niya na green niya, tinatama muna natin yung alignment kasi uh, makikita natin kung maapektuhan yung camber. So dito, naka-negative yung camber, naka-negative five pa, although green na siya. So kinakailangan din natin i-adjust yan. Kung mapapansin natin, visually talagang kung i-compare natin dun sa likod, naka uh, tagilid siya. Ayan, oh. Pansin nyo dun sa likod na gulong. So pasok yung taas. Since tagilid pa rin yung gulong, kahit naitama na natin yung alignment, mag-a-adjust tayo ng camber. So usually po, iba ang bayad ng uh, alignment, may charge na camber, ito po yon. Okay, so depende po sa klase ng sasakyan. Dito sa unit na to, dito nag-a-adjust sa dalawang tornilyo na to. Ayan. So tatanggal yung tornilyo, then tatastasin para mahila ito. O depende kung kinakailangan hilahin o itulak. Depende po kung siya naka-negative, babatakin. Kung naka-positive naman, yung tumatango sa labas, itutulak sa paloob. So diyan tayo magbabawas. Kaya sa mga multicab po, dun sa lalo kung inilip siya kalimitan, kung tinaas, uh, kinakailangan mag-adjust dun sa dalawang butas kasi sumasagad. Depende po sa diskarte ng gumagawa. Ayan, nagbabawas po tayo ngayon para mahatak natin yung gulong. Okay, by the way po, yung nga palang iba nagtatanong, uh, inalign na daw kasi sinalang sa computer, pero wala namang ginagawang ganyan, so hindi po siya ina-align, chinek lang po yun. Okay? So kapag ka inalign po, pag pinasalang nyo, dapat may gagalawin, hindi po ang computer ang gumagalaw niyan, yung pong mekaniko o yung gumagawa, yung technician po ang magagalaw ng adjustment. So kapag wala pong ginawang adjustment yan, then ibig sabihin hindi siya inalign. Okay? So ayan. Dito po ngayon, uh, kapag ka napalaki na natin yung butas, then pwede na natin siyang galawin, mababatak natin dun sa specification na hinihingi ng computer.
So gaya na sabi ko, mas maganda naka zero siya o positive kasi po pagka may load, uh, itong unit na to, medyo nag-iiba uli yung tayo ng gulong. So kaya may kanya-kanya siyang specification. Ayan. So kapag ka na-adjust na po to, kinakailangan natin tong hapitan ng ayos para hindi siya gumalaw. Yung iba nag-i-spot dun sa nut. Pwede din naman pong hindi na, basta kinakailangan secure na secure natin yung kahapit dun sa ating bolt and nut dyan sa ating uh, shock absorber. Yan. So hapitan lang natin to ng ayos. Then kapag ka kapag ka nahapitan na yan, then kakabit uli ang gulong, sisilipin uli sa computer. So ganun po yung proseso ng pag-adjust ng camber nitong sasakyan na to. Pagka nakapagpa-align na po kayo, then uh, kalimitan naman po meron siyang warranty. So obserban nyo yung tangos ng gulong, kung hindi siya kumakabig, kung okay yung tangos ng gulong. Kapag napansin nyo pong may problema pa rin tumatangos ng gulong, ibalik nyo po in the date na covered pa ng warranty para uh, gawin ng libre. Ayan po, kung mapapansin natin, ito yung pinagpalitan ng gulong. Yan, tangos na tangos na siya. So hindi na natin i-detail yung paggagawa hanggang dulo, pero yun po yung mga adjustment na kinakailangan. Ayan. Ito na po siya ngayon. Kung mapapansin nyo yung tayo ng gulong niya, compare nyo sa huli. So, yan yung pagbabasihan nyo. Maganda na po yung tayo ng gulong niya, hindi yung nakatumba. So, sana makatulong ang video na to sa mga owner ng ganito.